So, what are we going to do today of November two, Mark?
We're gonna explore that.
This is our one of our old house. Ayan, nasira na dahil wala namang tumitira. Ayan. Mas gusto kong tumira.
So it's not a house. You cannot go a house if it's not a home.
Isa. So, ayan.
<laughs> Is a house si- similar to a home?
Oh, di ba?
What is the difference between a house and a home?
Bakit? I do not know. So, ito, wala, pinagluma na po ng panahon.
What?
Diyan noon natutulog si Mark kasama ang mga men.
Okay.
So, what are we going to do? I'd like you to give a back, I'd like you to give a, you know, a background of uh, what exactly we're going to.
We're gonna explore the Hacienda Andaya. Because from here to here there is the hacienda.
Hindi naman hacienda. Ayan, aakyat po kami dyan. So, aakyat si Mark. Wait lang, Mark. Type flip ko to para makita nila kung gaano kataas. So, mula sa bahay namin, that's our property. That's going in here. Oh, there's a dog. Akyat kami dito sa may dam. So, dito magandang tumambay paggabi, overlooking yung ah, buwan. Ito na yung dam. Mm.
Maganda pagkakami.
Oh, diba? Oh, say kaway, Mark. Oh, diba? Dito, kalimitan madaming umiinom. Pero pag may mga umiinom dito, mga lalaki, babae, ayan, pulutan nila babae. Ayaw nilang, ang bakas ng mga gino, hindi nila pulutan yung mga babakla.
At may bakas ng gin, oh, di ba?
Gusto nilang pulutan babae.
And kandila. May kandila da.
Mm-mm. Student ko yun, oh.
At ang at ang pinulutan nila ay movie. Ah, the movie.
Ayan. Yung mula dyan na bundok hanggang doon, ayan po ang Andaya's property. So, yung iisang bahay lang po.
Lahat ng inyong natatanaw ay pagmamay-ari ng Andaya Clan.
Pati kalahati ng tubig na to. Oh. Maliit lang tong dam noon, kinain lang po talaga ng tubig. Oh, so, tignan nyo naman po. Nung bata kami, may mansanitas dyan, dito kami tumatalon. Because this is our property. Pero, ayan mo na. Mas okay talagang maging simple, maging hindi maganda.
Maganda.
Paano yung maganda?
Maganda.
Paano yung maganda? O, diba? So, Mark, uh,
Yes, I really miss this place because you know this is our you know, home for a couple of months in the pandemic.
and guess what? Uh, the, the late Doctor Jesse Miranda would like to develop itong harapan na to. Oo, gusto niyang gawin, ano, give us a background, Mark.
Dati. Uh, it's a secret because you have to find out in the coming months because we're gonna develop it, you know, right?
Yes, ipagpapatuloy yan ni Mark. Siya ang gagawa ng development niya, ng transformation, ng transition, because he would like to put up a business.
This is be a premier tourist spot, uh,
Uh, since he is a certified, accredited, and recognized tour guide of the Republic of the Philippines.
tour guide. Let's create a tourism industry in this place.
Correct. So yan ay uh, pagbibidahan ni Mark at syempre ang uh, ang buong pamilya headed by my tita from na nasa Canada ngayon.
The Perla Andaya.
Ayan. Iyo tenda.
<laughs>
<laughs> Ayan, o, bigyan na. Oh, ayan, o, ganyan kataas ang bababain namin ni Mark. Going there, so I'll give you a background. Ah, Oro Plata, Mat.
Wala mother.
Ha?
We gonna buy a rubber boat like that. It's gonna go Mga jet ski kaya na madamada. Magbiyak na rin Ha?
Oh, may mga nagbe-beach. May mga <laughs> nagbe-beach.
Kayo ba papanan?
So if you remember, I think five years ago, I had a timeless dance dito sa mga mahogany.
But then na po,
Pero nawala na, oo. Lumaki na sila, pero uh, the music before was Magandang Dilag, Kamukha Mo'y Karag.
and the other. Ah.
So just to give you a background, ayan na nga po.
Nabara, mother?
Ayan, so namamasyal kami ni Mark. Later on, we'll go, we're going to, we're going to the other side of the world and experience turmoils. <laughs>
Or is that something possible?
Hi! Good morning to the people of the Republic of the Philippines. Ayan, nakikikipit bahay na po kami. At ito po yung manggang pinaniniwalaan na tirahan po ng mga walang tirahan. Sino nakatira dyan, Mark?
The Bakis.
And, uh, and friends. <laughs> Parang si Lotlot.
Lot, lot.
And friends. Ayan.
Madami sila. Lot, lot and friends.
Nga po ang aming ancestral house. Pwede niyang i-cater ang thirty na tao dito. Kasi yung anim na rooms, yung bawat rooms, kasya po ang sampo, ganon. Oh, napakaluma na po. Tapos na kaming maglakad-lakad ni Mark. Pauwi na kami dito sa bahay. Oo. Correct?
Correct. I think I need a haircut.
Ayan, ito po yung kahabaan ng Andaya.
Ay, what fruit is that? What fruit is that, mother?
That is Bayubana. I know, that is uh, Lukban. Oo. Eh, malaking kalamansi yan. And the bayabas and the atis are here. And the tagumbao, ito, dito natatakot ang mga hahas. Ay, agalak man din, tagumbaw kami mula di San Fernando. Agpabag, ipabagot ko dito ni. Takot ang mga hahas dyan sa tagumbaw. Sinabi ko kay auntie na yan ang itanim dito. Tagumbaw. Pati rin dito takot ang mga ahas. Kapatid ko ng tagumbaw. So we have santol, lukban, avocado, uh, kalamansi, kokwa, mm, rambutan, aswete, kalamansi, piyas, papaya, niyog, Oh, guyabano, bayabas, and a lot more.
Aswe.
Oh, ito na po yung pasad. So, nandito yung sasakyan. May bisita po. Oh, the sili, the cacao, the ilang-ilang. And syempre, yung puro sa kasagingan. Ang aming lupain ay punong-puno ng iba't ibang klase, lahat ng klase ng saging. Binili namin to, yung iba sa Ilocos, yung iba dito sa parte ng La Union. Ayaw ko mag-ikot kasi mainit. I'm very sorry. Mm-mm. So, yan na yung pasad. Where's the sili? You get sili. And calamansi because our ulam today is tinolang manok. Ayun. So, wala kaming kasama dito sa bahay kasi nga nasa U K at nasa Canada po sila. So, ayun. Ang kasama mo dito ay C C T V lang. Ayan. May mga C C T V po dito kasi, ayan. Diba? Ang boring. So, yun. Ganon. Wala kaming kapitbahay dito. Itong bahay na to, mag-isa lang. And the rest, kulungan na ng baboy, kambing. Ganon. Ah, may nakuha kang sili. Puro kaming kasabani, guys. Kami, actually po ha, kasali po ako sa nagsemento po ito sa harapan papunta po dun sa baba, going to the dam. Ito po ay ano na to, Andayas Road. Ayan. Actually, yung kalsada naman na yan, papunta sa town, ay uh, lot donated by Amparo Andaya, my lola. E. This was the, our uh, ano, gate before.
Where's the calamansi? I forgot where's the fruit.
Ah?
I don't see any fruit.
Bakla, ayan o, kalamansi lahat yan. Doon pa, oh, ang daming kalamansi.
But there's no fruit.
Oh, eh, Diyos ko kasi, si Mark, kasi kasi si Mark Aquino, hindi niya alam kung anong itsura ng uh, puon ti kalamansi.
There's no fruit.
We have paria, we have kabatiti, we have uh, asuete.
I was looking at the fruit the branches.
Oh, these are the kalamansi, bakla.
I don't see any fruit.
You have two. Ayan, oh, fruits. Ayun, laki, oh. Oh, oh, bakla. Ayun, oh. Mm.
Oh, the calamansi.
Mm, let's uh, play kalamansi relay. Oh. Yan, oh, kalamansi. Dito pa, oh, may kalamansi. This is the kabatiti. We also have kalamansi there. Yung nakita natin kanina. This is our this is our dirty kitchen. So, nasa likod na kami ng bahay. Mm, ayun, oh, kalamansi. We also have aba, tarong, and kamote. Ayan, oh. Oo, nauulam yan. Dito kumukuha si Pipina and the avocado, the mangga. Mm. Ayun, oh.
Ah, the big one. I saw a big one, but how, how can we dalan here?
Yun, aming dalan-dalan der bakla.
Maybe baka the big one.
We also have saluyot.
Oh, saluyot, mother.
And we have also sabawin ito. Nagatel. <laughs> Mm-hmm. Agsukata bayabas kasi there's a bayabas in there. And there's so many bunga-bunga.
Where? How do we get
I see you when you get there. Oh, when you really get there.